Nagsisimula ang kwento sa ating bida na naglalaro ng P C game at nagawa niya itong matapos at dahil dun ay masayang masaya naman siya sapagkat nagawa niyang matapos ang laro at dahil sa bugso ng kanyang damdamin ay napapamura siya at paulit-ulit niyang sinasabi na nagawa niyang maklear ang laro. Bigla naman siyang tumayo dahil sa hindi niya maipaliwanag ang saya na kanyang nararamdaman at may mga komento naman na napapahanga sila dahil nagawa niyang maklear ang laro at mayroon ding sinabihan siya na siya ang nangunguna sa mundo ng laro at mayroon ding binabati siya. Ang tawag sa kanyang laro na nilalaro ay ang Empire Defense at ang laro na ito ay isa sa pinaka-napakahirap o imposibleng maklear at ngayon sampung taon na pagtapos itong ma-release ay may isang taong nagtagumpay sa pag-clear nito. Ang taong nakaklear ng napakahirap na laro ay walang iba kundi ay ang ating bida at bumalik na siya sa pag-upo at hinawakan niya ang microphone at sinabi niya na sinabihan niya na silang lahat na kahit pagaano kahirap ang laro ay magagawa pa rin itong maklear. Siya ay isang gaming streamer, isang streamer na ang tanging nilalaro lamang ay ang mahihirap na laro. Mayroon siyang YouTube channel na ang pangalan ay Classic Nerd na mayroong two point three four million subscribers at ang kabuuang video na kanyang na-upload ay nasa isandaan at pitumpu't dalawa na. Nakakatanggap rin siya ng mga donasyon sa mga taong nanunood ng kanyang stream at pinapasalamatan niya ang mga taong nanunood sa kanya at nagbibigay sa kanya ng donasyon. Siya ang kauna-unahang taong nakaklear ng pinakamahirap na laro na walang nakaklear since na-release ito ng sampung taon na ang nakakalipas. Ikinikwento niya naman sa kanyang mga tagapanood na hindi basta-basta ang mechanics na kanyang ginawa. Ayon sa ating bida na wala nang mas malaki ang tagumpay kumpara sa maklear ang laro, ngunit kung mayroon man siyang isang pinagsisisihan, iyon ay ang namatay ang Saintess habang nasa kalagitnaan ng final battle sa R-rank na karakter na pinakamababa sa lahat at nanghihinayang naman ang nanunood sapagkat bumubuhat daw ng laro ito. Nalungkot naman ang ating bida pagtapos niyang mabasa ang komento ng isa niyang taga-subaybay. Sa isip niya na hindi niya alam kung dahil lang ba ito sa kanyang viewers na napamahal sa character habang siya ay naglalaro, ngunit umaasa daw ang mga ito na ang lahat ng kanyang characters ay mabubuhay pagtapos ng final battle. Gayunpaman, bukod sa character niyang si Lucas ay lahat ng mga character ay namatay. Naisip niya na ang kanyang layunin ay hindi ang makaligtas ang lahat ng kanyang characters kundi ay ang makaabot hanggang sa dulo. Naalala niya pagtapos niyang mapatay ang final boss na tinatawag na Lake Princess Who Can't Sleep ay doon na natapos ang laro. Gayunpaman, nananatiling nakatayo pa rin ang kanyang character na si Lucas sa unahang bahagi sa ganoong sitwasyon. At dito sa screen ay na-clear niya ang huling yugto ng laro na mayroon hindi masukat na hirap at ang M V P ay walang iba kundi si Lucas at siya ngayon ay ang nangunguna sa mundo at ang kanyang pangalan ay kagaya ng pangalan ng kanyang YouTube channel.
Ayon pa sa ating bida na ang nakatayo ay si Lucas sa unahang bahagi ng boss monster na kanyang napatay at pinapalibutan siya ng mga bangkay ng kanyang mga kakampi at mga kalaban. Nakaramdam naman ng lungkot ang ating bida sapagkat ayon sa kanya na kahit isang karakter lamang si Lucas sa laro ay parang nararamdaman niya ang pighati nito. At dito na nagtapos ang huling bahagi ng laro na tinatawag na Empire Defense, Power Defense and Dungeon Attack. Si Mister A ang Creative Director, Game Director at Art Director ng larong ito. Nakakaramdam naman na parang mabigat ang ating bida at habang siya ay malungkot ay may tumunog naman sa kanyang notification at nakita niya ang isang komento ni Win na nagsasabing hindi ba't sana ay bigyan siya ng developer ng laro ng isang gantimpala o kahit ano. Sinagot naman ng ating bida sa sinabi ng isang komento at tinanong niya ang kanyang mga tagapanood na kung bakit pa ba siya bibigyan ng gantimpala. Nagkomento naman si Lisey at sinabi niya na parang sinampal sila dahil sa larong ito na napakahirap, ngunit ipinakita niya pa rin na kaya niyang talunin ng laro kahit na mahirap, kaya naman bagay lang sa kanya ang makatanggap ng gantimpala. Sinabi naman ng ating bida sa kanyang tagapanood na hindi niya na kailangan pang makatanggap ng gantimpala dahil hindi niya naman yun kailangan dahil hanggat masaya siya sa kanyang ginagawa at sa pakikipag-usap sa kanila ay sapat na yun para sa kanya. Inasar naman siya ng kanyang mga tagapanood at sinabi ni Buanibo na tignan nila ang pagkasakim sa kanyang mga mata. Komento naman ni Baby Ball na masaya raw itong tatanggapin ng gantimpala kung bibigyan man siya at sinabi rin ni Pigeon Blaster na nakikita nila sa kanya na parang gusto rin ito ng gantimpala. Nagmaang-maanga naman ang ating bida at sinabi niya na hindi naman sa ganon at sa isip-isip niya na dahil si Mister A ay matagal nang hindi nagparamdam dahil hindi na ito gumawa pa ng sequel sa loob ng nakalipas na sampung taon at ayon sa kanya na walang paraan upang ito ay makontak. Sa kanyang pagpapahinga ay may bigla namang lumitaw sa kanyang monitor na isang mensahe mula kay Mister A at binati siya nito at nagpakilala siya na siya ang director ng Empire Defense. Laking gulat niya naman at napanganga na lang siya dahil sa hindi siya makapaniwala. Nakita rin yun ng tagapanood niya at nagulantang rin silang lahat. Ayon kay Mister A na una ay gusto niyang magpasalamat sa kanya dahil sumuko na daw siya sapagkat iniisip niya na walang makakaklear sa kanyang laro, subalit nakita niya kung paano niya natapos ang laro kaya naman nakahinga siya ng malalim at pinasalamatan niya ulit ang ating bida. Napapatanong na lamang ang ating bida sa kanyang isipan na kung talaga nga bang totoo ito at sinabi niya kay Mister A na hindi niya na kailangan pang magpasalamat sa kanya. Masayang masaya naman si Mister A at sinabi niya na mayroon pang natitirang pag-asa. Hindi naman naiintindihan ng ating bida kung ano ba ang ibig na sabihin sa sinabi ni Mister A na patungkol sa pag-asa. Kaya naman napapatanong siya sa kanyang isipan na kung gagawa ba ulit ng ikalawang Empire Defense ito. Ayon pa kay Mister A na nagawa niyang patunayan ang kanyang kakayahan at halaga.
At nakiusap naman siya na pumunta siya dito at tulungan sila. Hanggang ngayon ay hindi pa rin naiintindihan ng ating bida kung ano ba ang mga pinagsasabi ng direktor sa kanya. Pumasok naman sa kanyang isipan at napapatanong siya na kung isa ba itong kulang sa pansin o naghahanap ng atensyon dahil hindi maaari na ang nagmamay-ari ng laro ay nasa kanyang stream kaya napagdesisyonan niya na ikikik niya na lang ito. Tinawag niya naman ang direktor bilang isang self-proclaimed director at magsasalita pa sana siya subalit bigla na lang nag-iba ang kulay sa kanyang monitor. Pagtapos noon ay unti-unti naman siyang nagigising subalit parang hilong-hilo siya at hindi niya naman alam kung ano ang nangyayari sa kanya at napapatanong rin siya sa kanyang isipan na kung napahaba ba ang kanyang paglalaro at nakikita niya naman ang kanyang monitor na umiilaw ng kakaiba ngunit ayon pa sa kanya na nasisigurado niya naman na kung talagang ang nahimite siya ay ang kanyang mga viewers ay tatawag ng rescue. Biglang lumabas sa kanyang monitor na nagpapasalamat ito dahil sa paglalaro ng Empire Defense. Sa kanyang pagmulat ay nakita niya naman na mayroong mga nagliliparan na mga malalaking tipak ng bato sa kapaligiran at nakarinig siya ng malakas na pagsabog at nang tuluyan na siyang magkawisyo ay napasigaw naman siya at ngayon ang kanyang suot ay kakaiba na. Napapatanong naman siya sa kanyang isipan na kung ano ba ang malakas na pagsabog na yon. Pagkatingin niya sa kanyang harapan ay mayroon ng malalaking tipak ng bato ang papabagsak sa kanilang lokasyon. Dahil sa kanyang nakita sa kanyang harapan ay napasigaw na lamang siya na kung ano ba ang mga bagay na nasa kanyang harapan. Agad siyang yumuko at nagsibagsakan naman ang mga malalaking tipak ng bato sa paligid. Pagkatapos nun ay agad naman siyang tumayo at mayroon namang umuusok na bunganga ng isang kanyon at dahil doon ay umubo naman siya dahil nasinggot niya ang usok na nagmumula sa kanyon. Sinindihan naman ng ibang tao ang kanyon at pagkaputok nito ay labis siyang nagulat. Napaupo naman siya sa lupa at natutulala ngunit sa kanyang pagkatulala ay mayroon namang sumabog na malapit sa kanya at napasigaw naman siya na pigilan na nila ito. Nanlaki naman ang kanyang mata dahil nakita niya ang isang watawat na mayroong simbolo ng isang espada at parang bulaklak. Nakita niya ang mga napakaraming kabalyero na nakahawak ng sibat at nagtatakang tanong niya sa kanyang isipan na kung ano ba ang ibig sabihin nito. At dito pinapalibutan siya ng napakaraming kabalyero at abala ang lahat sa pag-aatake at pagdedepensa habang siya ay nakaupo lamang sa sahig. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasasaksihan at sa kanyang harapan ay tila ba ay isa itong digmaan kaya naman napapatanong siya sa kanyang sarili na kung ano ba ang nangyayari sa lugar na ito. Nakikita niya ang mga kabalyero na mayroong mga sandatang crossbow at ang iba ay may mga espada. Napapatanong naman siya sa kanyang isipan na kung nasa digmaan ba ang mga ito. Napansin naman ng isang kabalyero ang ating bida na nakaupo sa sahig kaya naman agad siyang nagmadali at habang tumatakbo siya patungo sa ating bida ay isinisigaw niya naman napatanong na kung ayos lang ba siya at tinawag niya itong kamahalan.
Napansin naman ng ating bida ang papalapit na kabalyero sa kanya na parang galit na galit na tinatanong siya na kung ayos lang ba siya at inaakala niya naman na isa itong kalaban kaya siya nagpanik at agad niyang inutusan ng kabalyero na papalapit sa kanya na huwag siyang lalapit sa kanya, ngunit hindi naman nakinig ang kabalyero sa kanya at agad niya itong sinabihan ulit na huwag siyang lalapit sa kanya. Bigla namang nagulat ang ating bida sapagkat nakita niya na bigla na lang nang inag ito. Biglang yumuko ang kabalyero at humingi ito ng patawad sa kanya na siyang ikinagulat niya naman. Umiiyak ang kabalyero na nakikiusap sa kanya na pakitaan niya siya ng awa at tinawag niya ulit itong mahal na kamahalan. Hindi naman naiintindihan ng ating bida kung bakit nagkakaganito ang matandang ito. Naging seryoso naman ang kanyang mukha at bigla siyang tumayo at tinawag niya ang kabalyero na nagmamakaawa sa kanya at nanginginig sa takot at pinakiusapan niya ito na kumalma muna ito at hindi niya namalayan sa kanyang harapan ng parang isang portal at nang mapansin niya ito ay napasigaw naman siya dahil papaatake na ito sa kanya at bigla na lang siyang tumalsik dahil sa pagsabog na yun. Napahiga siya sa sahig at dahil sa impact ay nanginig naman ang kanyang katawan at pinilit niya namang tumayo at nagtataka lang siya kung isa bang bomba ang sumabog na yun. Pagkatingin niya sa kanyang gilid ay nakita niya naman na umaapoy na ang ibang mga kabalyero. Hindi niya naman alam kung ano ba ang nangyayari. Sumigaw ang isang kabalyero na ang mga kalaban ay papasugod na sa kanila. Napansin naman ng ating bida na nagkakagulo na ang mga kabalyero at inutusan ng isang kabalyero ang kanyang ibang kasamahan na pigilan nila ang kanilang mga kalaban upang hindi sila makaakyat dito sa taas. Pagkasugod ng kabalyero ay bigla siyang inatake ng kung anong nilalang at tinamaan ito sa kanyang dibdib. Nagulat naman ang ating bida dahil sa kanyang nakikita. May isang kung anong nilalang ang nasa ilalim at mayroon namang inatake ang nilalang kaya naputol ang isang kamay ng kabalyero at gumulong-gulong ito patungo sa kanya at tumalsik naman ang dugo nito at natalsikan ang kanyang mukha. Nandiri naman siya sa putol na kamay na nasa kanyang harapan. Isa-isa nang inaatake ng kung anong nilalang ang mga kabalyero at pinupunterya nito ang dibdib. Isa-isa naman nagsibagsakan ng mga kabalyero sa harapan ng ating bida at kumakalat na ang dugo sa paligid at mga putol na katawan. Napapatanong naman siya sa kanyang isipan na kung anong nilalang ba ang nasa ilalim ng pader na yon. Nagawa namang makaakyat ng halimaw sa itaas at umiilaw pa ang mata nito, mayroon itong maraming mga paa at bigla na lang itong tumalon sa kanyang harapan at ang nilalang na ito ay dambuhalang gagamba. Sinigawan naman siya ng dambuhalang gagamba kaya napatakip siya ng kanyang tenga dahil sa ingay nito. May bigla namang dumating na mga mananalakay at agad silang sumugod at sumigaw ang isa na hulihin nila ang dambuhalang gagamba at magsasalita pa sana siya subalit hindi na siya pinatapos magsalita ng gagamba at agad nitong inatake ang kanyang leeg at isa-isang pinagpipira-piraso ng gagamba ang mga bagong dating na mga mananalakay. Habang nasasaksihan ng ating bida ang pagpatay sa kanyang harapan ay hindi niya naman magawang mag-alaw ang kanyang katawan dahil sa kanyang takot.
Nagkapera-piraso na nga ang mga kabalyero na sumugod sa dambuhalang halimaw at nasa harapan na ulit ng ating bida ang dambuhalang gagamba at napapatanong na lang siya na kung isa ba itong panaginip o naghahalusinate lang ba siya. Unti-unting lumalapit ang dambuhalang gagamba sa kanyang lokasyon at umiilaw ang anim na mata nito at sinasabi naman ng ating bida na hindi kapani-paniwala ang kanyang sitwasyon ngayon. Itinaas na ng halimaw ang kanyang isang paa upang atakihin siya at nang papalapit na ang pag-atake ng dambuhalang gagamba sa kanya ay labis naman siyang natakot, ngunit hindi niya naman magawang maigalaw ang kanyang katawan at napapasabi na lang siya na ang mamatay sa ganitong paraan ay napakawalang kwenta. May dumating naman na isang taong kulay dilaw ang buhok at bigla niyang ipinalabas ang kanyang sandata at agaran niyang inatake ang dambuhalang gagamba at hindi pa siya nakontento at sinundan niya pa ng isa pang pag-atake at hiniwa niya ang gagamba nang wala man lang kahirap-hirap. Pagtapos nitong mapatay ang dambuhalang gagamba ay ibinaling niya ang kanyang pansin sa ating bida. Napangiti naman ang bagong dating na lalaki sa ating bida kaya naman laking pagtataka niya naman. Mayroon namang napansin ang lalaki sa ating bida at nag-alala naman siya agad at tinanong niya ito na kung bakit ba nagkakaganito siya at tinawag niya itong kamahalan. Dagdag niya napatanong sa ating bida na kung nasaktan ba siya sa kahit anong parte ng kanyang katawan. Habang nag-aalala sa kanya ang lalaki ay sa isip niya naman na parang pamilyar ang mukha ng lalaking nasa kanyang harapan. Naalala niya ang isang character na nakaligtas sa Empire Defense na laro na si Lucas. Agad niyang isinigaw ang pangalan ni Lucas at nang marinig yun ni Lucas ay sinabi niya naman na alam niya ang nangyari sa kanya kaya naman umiyak siya sabay sabi niya pa na siguro nabagok ang kanyang ulo. Bigla niyang hinawakan ng ating bida at sinabi niya na gayon paman bagamat masaya siya sapagkat sa wakas ay tinawag niya siya sa kanyang pangalan sa kabila ng pagseserbisyo niya buong buhay niya bilang isang tagabantay niya ay hindi niya man lang natandaan na tinawag niya ito sa kanyang pangalan. Gulat na gulat naman ang ating bida dahil sa kanyang nalaman at habang pinagmamasdan niya ang mukha ni Lucas ay hindi naman siya makapaniwala at napapatanong sa kanyang isipan na kung talaga nga bang totoong si Lucas ito. Kaya naman doon niya na napagtanto ang lahat at agad niyang sinuri ang lugar kung saan man siya naruroon ngayon at sa kanyang pagsusuri ay mayroon naman siyang nakitang pamilyar at sinigaw niya naman na nasa loob siya ng Empire Defense. At dito mayroon ng papasugod na napakaraming mga dambuhalang gagamba sa kanilang kastilyo. Pagtapos niyang masuri ang lugar at nang mapagtanto ito ay napapasabi na lang siya na ito na ang katapusan niya. Ayon sa ating bida na ang larong ito ay isa sa pinakamahirap na na-clear niya bago siya mapunta sa lugar na ito at ito ay ang tinatawag na Empire Defense. Ito ang laro na kailangan niyang makapatay ng walang hanggan hanggang sa huli. Maraming nag-aabang sa labas ng kanilang kastilyo na mga dambuhalang gagamba at ayon sa kanya na walang katapusan ang kumpol ng mga halimaw na sumusugod sa kanilang imperyo.
Habang papasugod na ang mga napakaraming halimaw na dambuhalang gagamba ay pinapaulan na naman nila ito ng pampasabog, ngunit wala pa rin itong epekto sa mga gagamba at natataranta naman ang ating bida dahil ito ang isa sa pinakamahirap na laro na kanyang natapos. Ang mga gagamba ay mayroong butas sa kanilang likuran at ang butas sa kanilang likuran ay dito lumalabas ang kanilang pag-atake at para itong kanyan at pinapakawala nila ang kanilang pag-atake patungo sa kastilyo kaya naging resulta ito ng unti-unting pagkawasak ng kanilang depensa. Mayroon namang isang pag-atake ang nakaakyat sa itaas kaya naman napasalag ang ating bida dahil sa lakas ng pagsabog at napapatanong siya sa kanyang sarili na kung bakit ba nandito siya sa loob ng napakahirap na larong ito. Lumingon naman siya patungo kay Lucas at bigla siyang hinawakan sa balikat ni Lucas at ipinaliwanag nito sa kanya na ang sumusugod sa kanila ngayon ay ang tinatawag na Black Spider Army at ang kanilang base ay baka mawawasak na dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Black Spider at ang mga gagamba na ito ay hindi na umaatake pag wala ng araw at ang araw tatlumpu na minuto simula ngayon ay lulubog na. Bigla niya namang ipinalabas ang kanyang sandata at sinabi niya sa ating bida na gayon pa man ay pinakiusapan niya ito na tiisin niya lang muna hanggang sa lumubog ang araw. Habang tinitingnan ng ating bida si Lucas ay napapatanong naman siya sa kanyang isipan na kung bakit ba siya sinusubukang protektahan ito at kung bakit nila ba siya tinatawag na kamahalan kaya naman napatanong siya kung sino ba siya. Sumapit na ang gabi at natigil na ang pagpapalitan ng pag-atake sa pagitan ng kabalyero at mga halimaw na gagamba. Ibinalik na ni Lucas ang kanyang sandata sa kanyang sisidlan habang ang mga kabalyero naman ay tinutulungan nila ang kanilang mga kasamahan na nasugatan. Pinuntahan niya naman agad ang ating bida sabay sabi niya na nagpapasalamat siya sapagkat lumubog na ang araw kaya naman ang mga Black Spider Army ay umatras na. Nagtaka naman si Lucas dahil wala man lang naging kibo ang kanilang kamahalan. At dito parang malungkot ang ating bida at habang pinagmamasdan niya ang nangyari ay maraming mga bangkay ng mga gagamba na nasa ilalim niya at nagkalat ang dugo ng mga ito. May mga tama ang mga ito ng palaso at mga sibat kaya namatay ang mga ito. Biglang nagsalita ang ating bida at tinawag niya si Lucas at tinanong niya ito na kung anong petsa ngayon at kung nasaan sila. Agad na sinabi ni Lucas na ito ang huling araw ng February ng taong six hundred forty-nine sa Imperial Calendar at ang kanilang ginagawa ngayon ay ang Forward Operating Base ng Crossroads sa Fortress City. Parang nagalit naman ang ating bida at sinabi niya na kung sa gayon bukas ay ang unang araw ng March ng taong anim na raan at apatnapu't siyam, naalala niya naman na kinabukasan ay March one ng taong six hundred forty-nine sa Imperial Calendar at tinatawag itong Monster Forward Operating Base. Dahil sa naaalala niya yun ay parang nagagalit naman siya dahil ayon sa kanya na ang sitwasyon na ito ngayon sa kanya ay parang pamilyar at maging ang lugar. Sa isip niya sa loob ng kalahating taon na iginugol niya sa paglalaro ng Empire Defense ay ito ay kapareho ng lokasyon at oras ng tutorial na nilaro niya ng daan-daang beses.
At galit na galit naman siya sapagkat kilala niya kung kaninong pagkatao siya napunta at siya ay si Ash at isinigaw niya naman na siya si Ash Von Hater, Everblack. May alam ang ating bida kung bakit ito nagkakaganito na parang nagsisisi siya kaya naman napatanong siya sa kanyang isipan na kung bakit pa ba siya naging si Ash. Si Ash Von Hater, Everblack ay ang ikatlong baliw na prinsipe ng imperyo. Ito raw ay ganap na pinakawalang kwentang commander na naglagay sa halos lahat ng mga kabalyero sa kamatayan sa fortress. At ang character na may pinaka-brutal ang sinapit na pagkamatay sa tutorial. Labis siyang nagsisisi kung bakit siya pa ang naging Ash Von Hater, Everblack. Lumalim ang gabi at nandito na ang ating bida sa Commander Exclusive Dormitory. Sinisigawan niya ang kanyang sarili sa salamin at sinabihan niya na tanga raw si Ash at sana ay nagtago na lang daw ito at bakit pa ba ito lumabas at naging siya pa ito. Napakamot siya sa kanyang ulo sabay sabi niya na para siyang mababaliw. Ang Empire Defense ay isang classic na defense game na dedepensahan ang imperyo at ang rason kung bakit kilala ang larong ito dahil sa malabangungot ang hirap nito. At ito lamang ang may taglay na kahirapan na tinatawag na impyerno at ang Iron Man na mode na puwersahang sinisave ang proseso. Siya lamang ang tanging taong nakaklear ng Iron Man Hell mode na hindi alintana kung ano ang punto kung bakit siya naglalaro nito. Malaki ang tiwala niya sa kanyang sariling kakayahan na magawa niyang maklear ang laro maliban lamang sa tutorial section na ito. Dahil sa galit niya ay sinigaw niya ang system window at agad namang lumabas ang mga system window dahil ayon sa kanya na ang yugto ng laro na ito na tutorial ay imposibleng maklear. Dinisenyo ang tutorial nang sa gayon ay mabibigo siya kahit ano paman ang mangyari dahil ang istorya ay magsisimula kapag si Lucas ay makatakas sa pagsalakay ng mga halimaw. Sa larong ito na tumatagal ng tatlong taon ay ang Black Spider Army na mga halimaw ay mauumpisahan niyang mapatay kapag ka nasa kalagitnaan na siya ng dalawang taon. Kaya naman dahil sa galit niya ay napatanong siya sa kanyang isipan na napapamura na kung paano niya matalo ang libu-libong mga halimaw kung kakasimula pa lang ng laro. Subalit tinapak niya naman ang kanyang pisngi dahil pinapakalma niya at pinapa-focus ang kanyang sarili at tinawag niyang classic nerd ang kanyang sarili. Naisip niya na ang larong ito ay kakaklear niya lamang at kung pagsasama-samahin niya ang kanyang kaalaman at karanasan ay makakahanap siya ng tiyak na solusyon. Sa kanyang paghahanap sa kanyang system window ay wala siyang mahanap na kahit ni isang paraan upang malampasan ang pagsubok na ito. Pilit naman siyang tumawa at napapamura dahil ito na talaga ang kanyang katapusan. At dito habang tinitingnan niya ang mga uri ng mga halimaw na gagamba ay hindi naman siya makapaniwala dahil ang tataas ng mga level ng mga ito at lampas libo ang kabuuang bilang ng mga ito. At nakita niya rin na ang pader ng kastilyo ay malapit na mawasak at ang tanging magagamit lang nila sa ngayon ay ang mana cannon.
Kaya naman napagtanto niya naman na ang pag-asa nilang manalo ay mababa lamang. Nag-isip naman siya dahil kailangan niyang makahanap ng paraan na mayroong mataas na tsansa ng tagumpay at pilit niya namang pinapakalma ang kanyang sarili. Ayon sa kanya na kung maglalaro siya sa Iron Man mode ay magiging imposibleng masave at i-load ang laro, kaya naman sa puntong magulo na ang lahat ay ang lahat ng progreso ng laro ay mawawasak, kaya naman dahil dun ay ang pinakaimportanteng kailangan niyang gawin ngayon ay ang maghanap ng aksyon upang may kilos sa bawat segundo. At dahil nilaro niya ang larong ito sa loob ng kalahating taon ay mayroon siyang nalalaman patungkol dito na mayroong galaw sa bawat sitwasyon at mayroong paraan upang makaligtas dito na bagay na kahit na maliit na tsansang makaligtas lamang, ang bagay na kahit maliit na katiyakan lamang. Mayroon naman siyang pinindot sa kanyang system sapagkat mayroon siyang nakita. Makalipas lamang ang ilang saglit ay sinuntok niya ang pintuan sabay sigaw niya ng pangalan ni Lucas. At pagkalabas niya ay tinanong niya na kung saan ba siya. Nagulat naman si Lucas dahil nasa tabi lamang siya ng pintuan at agad siyang tumugon na nandito siya at kung ano ba ang kanyang kailangan at tinawag niya na naman itong kamahalan. Sinabi ni Ash sa kanya na magmadali na siyang ipunin ang lahat ng pangkat sa ilalim ng kanyang direktang pamumuno. Nagtataka naman si Lucas sa ikinikilos ni Ash at kinumpirma niya na kung ang sinasabi niya bang pangkat ay ang kanyang mga gwardiya. At sinabi niya pa na hindi niya pa ito pinapatawag dati at tinanong niya ito na kung bakit ba biglaan niya na lang itong pinatawag at hindi na siya pinatapos magsalita ni Ash at sinigawan niya ito na tumigil na siya sa pagsasalita at tawagin niya na lamang ang mga ito. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.